Ah, ma'am. May ano po ba kayo dyan? May na tubig? Uh, Meron. Ah, hindi sana ako ma'am, kunti lang. May tatubig. Bakit wala pa ba kayo may na tubig? Ah, sira kasi yung inita namin ma'am eh. Amazing! Kunti so, na lang ma'am, may tatubig. Salamat po. Ah, oh, mainit mo. Ay, ah, ma'am, thank you po. Ah, Ah, ma'am. Nilagay mo nang may tubig. Wala pang ma'am. Hindi pa din mo mangihi ka lang naman pala ng kape. Ah. palagi na lang po ng kape, ma'am. Ah. Salamat po, ma'am. Ah. Salamat. Po. Oh, ito na, kape, ma ah, kape, wow. ma'am. Wow. Wow. Thank you po sa kape, ma'am. Bukas <laughs> ah, po uli ah.